So time check, 2 PM and 16. Dibalio, Claveria, Cagayan. Uminom lang ako ng tubig. Tsaka tinanong ko na rin dito kung saan ako dadaan. Kasi ito na pakanan dito ay ito yung gusto ko talagang daanan. Kaso ayon sa local, mas mabuting dito na ako dumaan sa highway. Although gustong gusto ko talaga doon via Kalanasan tsaka Cabugao. Ang bagsak noon, Tabuk, then pa Isabela na, Nueva Vizcaya. Pero yung local na usap ko, siguro yung tingin niya sa akin, baka hindi ko kayanin, mahirapan. Sabi niya mahirap. Sabi ko, marami po bang landslide? Marami daw. So hindi na ako nakipagsapalaran kasi alam ko naman yung weather. Naisip ko pati yung ano, alam mo yun, yung walang shelter dun eh. Yun lang ang nakikita kong ano dun, community, yung Kalanasan, ang layo pa nun. So ito, Cagayan Province, Claveria. So sabi nung tatlong tao ang pinagtanungan ko, iisa lang sila ng advice na dito na ako dumaan sa highway. Although medyo boring dito. <laughs> Boring ito. Alam niyo naman, pagdating sa highway, although konti lang sa masasakyan, may siyempre ba talaga yung highlands, no? Ay. Anyway, so yun na lang babalikan natin kung sakali maikot naman natin itong Luzon. Yung isang yun ang part ng Cordillera. Tatagusin naman natin siya ng papunta ng Banawe.
No, Banaue tayo. Tapos, yun nga, Tabuk. Magtatraverse pa tayo, isang ikot na lang yun. Tapos na natin ang buong Cordillera. So ngayon, tiis-tiis muna tayo sa highway. Medyo mainit. So, inom lang tayo ng tubig. Busog, busog pa naman ako eh. Siguro, sana wag na ayoko nga magstay sa Tuguegarao City. Mahal-mahal na naman dun. Pero, ganun talaga eh. So, ayun yung boundary ng National Park, no? Yung Patapat tsaka yung Claveria. Kabugat. Kabugat ba yun? Anyway, tiis na lang tayo dito. <laughs> Hindi naman tayo nabigo. Unang-una ang goal natin is Northern Loop. Ano to? Oh, papunta sa beach siguro yun. Ayun oh, may overlooking pa. Ayan mo na siya. Ay, nako. Ayan. Sawa ka sa dagat, oh. <laughs> Ganda. Pero, tanghali na kasi. Ay, hapon na, oh. 2:20. Sobrang init. Kakaya na kaya natin ng Isabela. Siguro sabi nung local sa akin, baka bumitaw yung motor, no? Kasi yung dala niya kanina, yung Rusi. Although nakagamit naman ako nun. Okay na yun. Ay, pero alam mo yun, yung gustong gusto mo, yung daan na yun. Matagal ko na kasi pinapangarap yun. So, yun. Noon, siya na naman. Pero, secondary, although the primary natin na goal yun noong una, i-traverse. Since na hindi nga tayo dito dumaan at na-focus tayo doon sa Patapat. At yung ating oras ay ganda pala ng kalsada rito, no? Ayun. At least may babalikan pa tayo. <laughs> Inshallah! SM, ano yung SM? 16 kilometer.
Oh, tapos na ang Claveria. Ganda oh, parang runway. So ayan. Salamat sa inyong pagtsatsaga. Pa-like and subscribe na lang kung gusto ninyo. Kayo na po bahala. Pagtiisin nyo na lang yung aking ambag sa YouTube. <laughs> Ito lang kaya na natin eh. Ay, anyway, ito lang naman eh konting bagay na magpapasaya sa atin para lumipas yung ating lungkot, lumipas yung mga bagay na inaakala natin na hindi magbibigay sa atin ng positibo. So ayun, salamat na marami. Hanggang sa muli, shoutout sa inyo.